Hindi ko abot.
Eh, mamaya, mamaya. Ay, di na tumatakbo, oh.
Ikaw na. Iwakan ko to.
<laughs> Hilahin mo na lang ito.
Iwakan mo, kalwitin mo.
Di na makawala yan. Wala, mahina lang yan.
Sige na.
Mahina lang yan. Sige, ito. Mahina lang yan. Ito, parang tilapia lang ito eh. Pero may kilo rin to.
Isang kilo yan.
Hmm. Oh, kilo din yan.
Diretso mo na taas. Eh, tama. Sorry.
Hmm.
Dinadagdagan pa yung huli mo.
Dagdagan pa ng isa.
Kaya nga.
Dali na sabi, oh. Dadaanan dito. Dali pa isa.
Meron pa mas malalaki niyan eh.
Oo, maliit pa. Wala pa yan.
Ay, okay na yan.
Isang kilo na rin yan.
May dugo.
Oo, oh, abot isang kilo na rin yan.
Kilo na to. Oh. Ah, isang kilo na lang.
Isang kilo oh.
<laughs> Isang kilo.
Isang kilo.
<laughs> Oh, diba?
Sakto nga, ang taba niyan.
Isang kilo. Oh. Laki na. Mayroon pang malaki nito. Oh. Wala pang dalawang kilo nga.
Ganyan na yung madalas nahuhuli na.
Wala na yung tilapia. Yan na yung isda ngayon dito.
Ayun, di ba? Meron pa.
Wala nang ganong tilapia dati, ang daming tilapia dito.
Wala na yung mga tilapia na gumagala dyan.
Nahuli ko yung mga...
Lumipat.
Ay, di naman.
Mga matay na.
May nahuli.
Oh. Ang laki.
Ha?
Ang laki. Dali mo dito sa ano. May apoy dyan oh. Huwag dyan may apoy. Ang laki, Bert. Huwag mo ariyahan.
Ilay, ilay ko baba. Ilay ko pataas.
Huwag mo ariyahan. Laki, Bert. Huwag mo ariyahan. Sige, sige, hila. Huwag mo ariya.
Pagod na yan, pagod na yan.
Ha? Laki. Laki, Bert. Mag-ano ka ha? Baka maputol. Ay, ano mo? Mo ano yung, ah, tumutuwid oh.
Ha?
Tumutuwid.
Anak ng tete. <laughs>
Huwag mong presahin yan. Lagyan mo ng reel, oh. Isang taga lang ang kumapit. Laki, Bert. Tumutuwid yung ano natin. Kalawit.
Ang laki.
Sa ulo.
Baka tamaan yung ano.
Laki na yan ah.
Hasang. Ah. Di pwede sa katawan eh.
Kaya?
Ha? Huwag mong ariyahan. Huwag, hayaan mo. Huwag mong ariyahan.
Oh, ayan. Oh.
Isang taga lang ang kumano eh.
Angat na yan ah.
Ha? Nasa ano na, hagdan eh. Ayan. <clears throat> Laki, Bert.
Baba ka na lang, babain mo.
O, nandito na sa ano oh.
Eh,
Babain mo, babain mo.
Ha?
maawa mo sa kanya. Kaya, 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 kaya niya yan.
Taas eh.
Baka mamaya matanggal.
Di, pag natanggal, dyan na lang yan. Ang laki. Oh, grabe oh.
Laki mo, grabe.
Eh.
Oh.
Alalay lang, alalay lang.
Laki. Tat kilos.
<laughs> Ayos. Laki.
Hmm.
Bibenta ka sa palengke para mabawi na yung aking Lucia Waber.
Nasabitan mo ata yung tiyan niya kanina, no? Nasabitan mo yung tiyan niya? Ba't na, ba't nasugat?
Ano ba? Sabitan ko, napigtal. Yan, yan mo, sa ilalim, sa ilalim. Yan, yan. Oh, dyan na.
Oo mo.
Sipain mo dun.
Pwede na.
Laki. Jackpot.
Apat na kilo yan.
Dali mo.
Ay tama. Ayos ah.
Yan, dito sa ano. Salvage.
Laki oh, laki ko. Huli mo yan, Tatay Bart.
Dali mo.
Swerte ka.
O, paano? Benta mo na. <laughs>
Benta ko to dahil bukas.
Ha?
Buhay pa, boy.
Bukas ko ibibenta yan.
Kanina yun, patay na eh. Yun oh, yun oh, yun.
Ngayon na, buhay pa.
Buntis pa ata. Gagi oh.
Nauna, hindi pala to. Zero.
Hindi nga, zero na. <laughs> Una. Yung una, zero yun. Di, napigtal din, oh.
Ito mo.
Papa.
Nakita ko yung tali mo, hinila, oh.
Ah, abot.
Nakita ko.
<laughs> Kita ko yung tali, lumatakbo, eh.
Ito ka kung ano.
Sago, eh.
Nakita ko tumatakbo ah. Puta yan.
<laughs> Hinila, hinila na. <laughs>
Dalawang taga oh, pero nakuha isa lang.
Yung isa, naka, yung isa, bumitaw.
Abot ata ng kulang-kulang lima yan.
Hindi, timbangin mo. Ito timbangan mo.
Ano yung timbangan?
Wala, mga apat na kilo to.
Grabe. Sobrang laki, mga kasabay. Grabe. Ang laki.
Walang wala, tatlong kilo yan.
Itong timbangan natin. Ito, ito.
Hindi mo rito.
Zero, zero yan, ha. Baka walang <laughs> mga sabihin, madaya yan.
Ah, puta, kalokohan yan. Mga apat na kilo yan.
Ah, grabe.
Tatlo.
Kulang-kulang apat na kilo. Oh.
Sabi ko nga eh.
Oh. Oh, grabe, oh.
Three and a half. Three and a half.
Oh, palagi na, three and a half mahigit. three and three fourth.
Three and a half na lang.
Oh, grabe. Tatlo hak three fourth.
Kaya na kilo yan.
Binta ba? <laughs> Ang laki oh. <laughs>
Laki.
Grabe laki. <laughs> Kita ko na nga.
Buti napansin niya, napansin mo.
Tumak napansin ko. Di ba, Berto, tinakbo na yung <laughs> tinakbo mo na yung ano, tali. <laughs> Oh, wala sa kalahati.
Ang sarap.
Wala sa kalahati.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Isa pa nga, isa pa nga. Yan na, isa pa nga.
Wala na. <laughs> Mukhang, mukhang ayaw pa.
Hindi, meron pa. May water pa kayo. Meron ka pa.
Hirap ka pa?
Pero, ubusin na natin ito. Puta, dalawa na ito. Oh.
Grabe ang taba.
Oh.
Wala na, ligpit na ko. Hmm.
Tubig na to.
Laki. Sabi ko malaki yun, malaki yung ulo ni lumutang eh.
Laki, gumagalaw. Laki.
Paano natin magbawas nito? Ay ako! Aray ko. Sobrang laki kasi. Hmm. Grabe oh. Laki.
Tatlo.
Ting haba ko oh.
Kapatid.
Oh. Ha?
Kapatid.
Kapatid. Ah, yung doon yan sa ano, yung sumabit.
Oo.
Eh, ito yung nakahuli.
Yan nga.
Grabe, ang bigat. Eh, <laughs> bigat.
May malaki pa yan, Jun.
Bigat.
May malaki pa yan.
Grabe.
Malaki pa yan. Bukas, huli tayo ng marami.
Ang laki. Ito, dalawa oh. Mm. Maliit yung isa.
One and a half.
Grabe, sobra. Okay, mga kasabay, no, nakauwi na tayo at nakakarating lang natin sa bahay. At uh, ito yung huli natin. Hindi ito ah. Hindi ito yung huli natin. Ito. <laughs> Alaga natin mga kasabay. Ito yung huli oh, gumagalaw pa oh. Dalawa. Nakadalawa ang dore. At itong isa. Ayan, patay na. Kanina pa kasi ito eh. Hindi nakabawas tubig. So nakadalawang piraso tayo. Hindi ko na uh, kikiluhin no mga kasabay kasi nakikil, nak, nakilo ko na siya eh. Kinilo ko na kanina. Bukod dyan, yung mga nahuhuli natin mga kasabay doon, yung mga kasama natin mga hungry fishing, ah, uh, nakahuli din, napakalaki mga nahuhuli.
So, yan mga kasabay. Panoorin nyo to hanggang uh, katapusan sa, sa dulo. Nandun makikita nyo yung huli na pinakamalaking dory. So, hindi pa naman siguro pinakamalaki yun dahil kinilo ko. Uh, tatlong kilo at sa three fourths. So, makita nyo naman yung mga kasabay. So, okay mga kasabay, no? Uh, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong suporta. At, at bago pa lang kayo sa aking channel mga kasabay, mag-like na kayo at share. Subscribe na rin po ninyo mga kasabay para kumpleto. Maraming salamat po. Bye-bye.